Hindi ko alam kung bakit hanggang ngayon, sa kabila ng lahat na nakukuha kong palakpak, sigaw ng mga fans, at kinang ng mga ilaw sa entablado, may parte pa rin ng puso ko na tila may kulang at parang may mali. Nakangiti ako sa lahat ng kamera, ngunit sa likod ng bawat litrato, may lihim akong pinoprotektahan. At hindi ko inakalang sisirain ng simpleng "Hello kuya, ako nga pala si..." ang lahat ng pinaghirapan kong itago.
Pinoy Narratives. Mga kwentong hatid mula sa narasyon ni Wilson Peredo.
Ako si Andre, isang kilalang artista. Sa edad na 30, halos lahat na yata ng pangarap ng isang karaniwang tao ay nasa akin na. Mansyon, kotse, milyon-milyon na followers, mga endorsement, at mga pelikulang laging blockbuster. Sa labas, ako ang perpektong imahe ng isang hinahangaan. Gwapo, successful, desirable, pero sa loob, hindi nila alam na ang taong yon ay nakatali sa takot. Takot na kung saan sakaling malaman ng publiko kung sino at ano talaga ang itinitibok ng puso, ay baka sa isang iglap, gumuho ang lahat. Isang araw matapos ang matinding shooting ng bagong pelikula ko, nag-aya ang manager kong magpahinga sa isang rest house sa Batangas. Doon ko siya unang nakita. Isang payat na binatang may hawak ng maliit na kamera. Nakatutok sa sarili habang nagsasalita. Walang pakialam kung may makakakita. Walang pakialam sa sasabihin ng iba. Nakaupo siya sa gilid ng pier. Sumasayaw ang hangin sa buhok niyang itim na itim habang binabanggit niya ang mga linya para sa kanyang vlog. "Mga tropa, ito na naman ako si Liam, 18, naghahanap ng mga bagong karanasan. At ngayong araw na to baka makachamba tayong makasama sa video ang ilang artista na nagbabakasyon din dito."
Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko at napatigil ako sa paglalakad. Pinagmamasdan ko siya at para bang may sariling ilaw ang katawan niya na hindi galing sa araw kundi galing sa loob. Sariwa, totoo, malaya. At doon ko napagtanto kung gaano na ako kalayo sa ganong klaseng kalayaan. Hindi niya ako napansin agad. Pero nang dumaan ako sa harap niya, bigla siyang napatigil. Nanlaki ang mga mata niya at muntik pang mahulog ang hawak na kamera. "Kuya Andre, ikaw ba yun?" Ngumiti lang ako. Sanay ako sa ganon. Mga taong hindi makapaniwala na nakikita nila ako sa personal. Pero sa kanya, iba ang ngiting yon. Walang halong pang-adorno o ilusyon. Para bang nakita niya lang ako bilang isang tao, hindi bilang artista. Simula noon, hindi ko alam kung paano nagsimula, pero lagi ko na siyang nakikitang naglilibot sa paligid ng rest house. May hawak na kamera, pero hindi na para sa kanyang vlog, kundi para alalayan ako, para gawing normal ang mga oras ko. Tinatawanan niya ang mga simpleng bagay. Tinutukso niya ako na hindi marunong magluto at pinapakita niya kung gaano kasarap ang mabuhay nang walang iniisip na kamera o audience. Pero habang lumalalim ang mga araw, lumalalim din ang pakiramdam ko. At yon ang kinatatakutan ko. Isang gabi, habang magkasama kaming naglalakad sa tabing dagat, binanggit niya, "Alam mo kuya, ang dami kong bashers. Sabi nila wala akong mararating. Pero hindi ko sila iniinda. Ang mahalaga, masaya ako sa ginagawa ko. Eh ang tanong ko naman sa'yo, masaya ka ba sa ginagawa mo?" Hindi ko alam ang isasagot ko. Alam kong dapat ay oo. Pero sa unang pagkakataon, naramdaman kong hindi totoo ang laging sinasabi kong yun. Nginitian ko na lamang siya at nagkatitigan kami. Marahil, gets na niya ang sagot ko.
Pinoy Narratives.
Mga kwentong hatid mula sa narasyon ni Wilson Peredo.
Hanggang sa dumating ang araw na binago ang lahat. Nasa isang event ako noon sa Maynila. Isang charity gala. Natural, maraming tao, maraming kamera, maraming politiko at negosyanteng dumalo. Hindi ko alam kung ano nangyari. Pero bigla na lang akong nakarinig ng putok. Mga sigaw, mga basag na baso, at bago ko pa maisip kung ano ang nagaganap, nakita kong may isang taong nakatutok ng baril sa akin. Para akong natulala, parang slow motion ang lahat. Ang tanging malinaw ay ang sigaw ni Liam mula sa gilid ng entablado. "Kuya Andre! Duck!" Sa isang iglap na yun, tinulak niya ako pababa. At siya ang tinamaan ng bala na dapat para sa akin. Gumuho ang mundo ko. Ang lahat ng kinatatakutan kong scandal, ang image na pinoprotektahan ko, lahat yon ay biglang naging walang halaga habang nakikita ko siyang duguan sa aking mga kamay. Hawak ko siya, nanginginig, habang pilit akong sumisigaw ng tulong. "Liam, huwag kang pipikit. Huwag ngayon, please." Sa ospital, doon ko naramdaman ang bigat ng lahat. Habang nasa operating room siya, naiiyak ako sa harap ng aking manager. Hindi ko na kaya, Kuya Mon. Hindi ko na kayang itago. Mas gugustuhin kong mawala lahat kaysa mawala siya. Pagkalipas ng ilang oras, lumabas ang doktor at nagsabing ligtas na si Liam. Sugatan pero ligtas. At doon ko nalaman wala nang pwedeng pumigil sa akin.
Pinoy Narratives. Mga kwentong hatid mula sa narasyon ni Wilson Peredo.
Kinabukasan, kahit na alam kong headline na ako sa lahat ng balita dahil sa assassination attempt, humarap ako sa press. Doon sa unang pagkakataon, sinabi ko ang totoo. Ang totoo, hindi ko lang utang ang buhay ko sa kanya. Siya ang nagpaalala sa akin kung sino talaga ako. Hindi ako artista lang. Isa akong taong marunong magmahal at minahal ko siya.
Nagulat ang lahat. May mga sumigaw ng pagsuporta. May mga bulong ng pagkadismaya. Pero sa gitna ng lahat ng iyon, nakita ko si Liam. Nakaupo siya sa wheelchair, nakangiti sa akin. At sapat na yon. Nawala ang ilang endorsements. Bumaba ang ilang ratings. Pero para bang gumaan ang mundo ko. At higit sa lahat, nagkaroon ako ng tunay na dahilan para mabuhay.
Pinoy Narratives. Mga kwentong hatid mula sa narasyon ni Wilson Peredo.
2 taon na mula na mangyari ang lahat. At ngayong nasa maliit kaming bahay sa probinsya, malayo sa ingay ng Maynila, ramdam ko ang katahimikan na dati pinapangarap ko lang. Si Liam ngayon ay may milyong subscribers na. At ako na may bihira nang lumabas sa pelikula. Pero hindi ko iyon alintana. Sa tuwing binubuksan niya ang kamera niya at binabanggit, "Mga tropa, ito na naman po tayo," palihim akong napapangiti. Kasi alam kong sa likod ng lens, sa likod ng lahat ng ingay ng mundo, ako ang taong pinipili niya araw-araw. At sa unang pagkakataon, sa matagal na panahon, masasabi kong oo, masaya ako dahil nakita ko na at kapiling ang taong nagturo sa akin na may buhay sa likod ng kamera.